Hi, kumusta na po kayo dyan, mga higala? So ngayon guys, andito po ako sa sa farm. Maraming bulaklak ang mga limonsito ngayon. So sa ngayon, maraming sa ngayon, namumulaklak ng todo yung uh, kalamansi. Kalamansi dito guys, tingnan nyo. O, di ba? Maraming bulaklak ang kalamansi natin ngayon. Pero, ang ating kukunin, ang kukunin ko ay saging. So, gusto kong kunin yung saging guys. Kaya, tabi-tabi po, tabi-tabi po. Sana walang ahas dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Kukuha lang po ako ng, ng saging. Kukuha lang po ako ng saging. Ayan guys, saging guys. Sana, uh, ano, ano, nakita niya yung saging guys. Ayan. Medyo, ano siya, medyo nat natabunan na siya ng damo. Yung kumakapit na damo. Ayan. So, try natin kunin guys yung saging dito. Sobrang init ngayon. Grabe. Sobrang init talaga. So, tingnan nyo guys, yung yung lemonsito, yung kalamansi, kalamansi. Namumulaklak yung kalamansi guys. At sana ay tuloy-tuloy ito. Ayan, may bubuyog pati. So, ibig sabihin, ma magkakaroon na ng bunga yan kasi may mga bubuyog na nag na nag-pollinate. Pollinate. So, ilalagay ko yung ano din eh. Ilalagay ko lang yung ano dito guys. Hmm. Kailangan ma-mount yung hmm.
So, yan yung... Ay, hindi ko marunong dito sa... Ano na to? Tripod na octopus. Octopus na tripod. Sige lang, tiyagaan ko lang. Tiyagaan ko lang talaga. Kasi gusto kong kunin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Dito na rin lang tayo. Pipitasin na natin ito. At dapat magkasya yung kukunin ko lang talaga siya guys. Bismillah. Sana. Sana okay lang. Bismillah. Nangalugti. So, okay na siya. Okay na talaga siya kunin. Kaso nga lang, mali yata yung gawa ko sa pagputol. So, ito na guys, yung saging. Nakuha rin natin yung saging. Guys, ayan. May ilang buwig naman. Ah. Ayan guys. So, okay okay to. Medyo matanda na siya. Tamang-tama lang ang pagkuha. So, ayan. Malikot yung ano. Malikot yung may isa pa doon guys. Gusto ko sanang kunin pa. Kaso hindi pa siya, hindi pa siya ano. Uy, hilera pala yung ano din eh. Kaso lang, hmm.
Uy! So may saging din, din doon na gusto kong putulin din siya. Ayan guys, may kukunin pa akong dagdag. Plano kong kunin yung saging na yan. Kaso lang natatakot ako guys. Baka may ano dito. Nakakatakot. Pero wag naman, uy. Wag naman sana. Ayan, may may ano, mangga dyan. At dito, merong tanim na niyog pero hindi pa siya namunga. So, ayan ang plano natin kukunin guys. At saka yung nasa likod, medyo okay na. Okay okay na. So, paano ba? Gusto kong kunin. Kung ako lang mag-isa. Kaya ko kayang mag-isa kukunin yan? Ay, nako. Ah, teka lang. Gusto kong gawin pero hindi ko magawa. Kasi baka may ano din eh. Nakakatakot. Nakakatakot guys. Nakakatakot. Ayan, gusto kong kunin yan at saka yung isa. Pero, paano kaya? Sige, yung isa muna, ihahatid ko doon sa amin. So, ito muna guys, ihahatid ko doon sa bahay. Tapos, so ito na yung hinahalingan ko guys. Nagkaroon na siya ng damo. Ayan. Nagkaroon na siya ng damo na medyo masiglang mga damo. So, ang mga damo na to ay mainam pakain sa kung may alagang kambing. Pero sa ngayon, wala pa akong alagang kambing. Pero plano ko pa lang. Ay! Diyos ko. So, dito rin guys, medyo nagkaroon na ng mga bulaklak ang mga kalamansi. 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 Ayan. May mga bulaklak na.
Sana i-pollinate siya ng mga bubuyog. Kaya, huh. So, yung doon guys, babuyan namin yun. May walong laman na baboy. Ayan. May walong laman na baboy. Kaso, kaso ngayon, medyo tulog sila. Kaya huwag nating istorbohin. So, grabe init. Sobrang init ngayon. Pero sa ibang lugar talagang ano, ang sa ibang lugar ano lang, laging ulan. Pero dito sobrang init. Grabe talaga guys, sobrang init dito. Ayan.